Inakyat namin ang isang nakatagong daan sa gilid ng falls na ito at kami ay may natagpuang nakatagong kayamanan. Tara Galeros, samahan mo akong alamin kung ano ito. Ayun, may nakita kaming daan dito sa gilid ng falls at susubukan namin siyang akyatin. Medyo ano nga lang to, medyo mahirap kasi matarik siya. Tapos madulas, then basa. Kaya ingat-ingat na lang. Mapapansin nyo, ang sukal din niya. Wala kayang ahas dito. Mukhang meron ah. Ayan, makikita nyo sa gilid yung ano, yung falls. Ayan po, ganyan lang po siya kasikip yung lalakaran mo. So maling nako, maling hakbang mo lang sigurado.
May ahas dito eh.
Diyan ka sa baba pupulutin. Ayan yung falls. Ayan, ang sukal niya, grabe.
Uy, tanga, baka mahulog ka dyan.
Alright. Paano to? Yan, paano dyan? Nako, mukhang mataas yan ah. Aray ko. Ano ba to?
Ayos ah.
Alright. Okay. Ay.
Ne.
Oh, okay.
Uy, katakot.
Yun.
Ang taas, gagi. Ang taas.
Oh, meron pa palang isang falls dito.
Uy. Meron pala dito.
Maliit nga lang siya compared dun sa may ano, sa main falls, pero mukhang maganda rin to ah. Okay dito kapag maraming tao sa baba, pwede kang pumunta dito.
Uy, dahan-dahan ka dyan.
Sigurado wala masyadong tao dito kasi medyo mahirap siyang akyatin. Yun nga lang, baka ahas ang marami. Ayan.
Yun, may isa pa palang falls dito.
Ganda rin ng tubig, sobrang lamig. Ito nga pala yung sinasabi kong kayamanan. Hindi man siya ginto, hindi man siya pilak, pero isa siyang tagong kayamanan ng kalikasan. At sana mapanatili natin itong maganda. Para sa'yo, Galeros, ano ang maituturing mong kayamanan? Comment mo naman sa baba.